Hello guys, share lang po namin sa mga uh, Google user dyan, Facebook user, so kahit sa ano man dyan po, na nakalimot po ng kanilang mga password. So panoorin lang po itong video na i-share ko para makita nyo po at malaman nyo po kung paano nyo po makita yung mga password na, nakil- na nakalimutan nyo po. So ganito lang po. Start ko na po. Panoorin nyo lang po itong video na i-share ko. So pumunta lang po tayo sa home ng ating phone. Pindutin po yung settings. Hintayin po natin lumabas. Scroll up po natin. Hanapin po natin yung Google. Ayan, pindutin po natin yan. At pagkatapos po, ayan po yung lumabas. Scroll up po natin ulit. At pindutin po natin yung password manager. Ayan po yung lumabas. So hanapin mo si google dot com. So pindutin lang po yan. At yan po yung lalabas. So yun po guys, ganun lang po kadali hanapin yung mga password na nakalimutan po natin sa ating Google accounts o sa email natin. O sa Facebook, ganun din po, doon pa rin po makikita natin yung mga nakalimutan natin password. So sa iba pa po dyan na may gusto pa pong malaman, i-comment lang po kung alin po doon ang inyong mga problema about sa inyong Google account, Facebook account, Insta- Instagram account, o kahit ano man po dyan. Gagawan po natin ng video yan at gagawan po natin ng paraan kung paano natin isolve ang ating problema sa ating mga account. So wag lang po kalimutan po i-follow, like, and share ng ating video para sa iba pa pong videos. Maraming salamat po para updated po kayo sa ibang videos ha. Huwag po kayong kalimutan mag-follow!